Kultura, yan ang isa sa pinagmamalaki ng Mindanao. Makulay, mayabong, masinsin at natural na makikita sa bawat habi ng sinulid na bumubuo sa kanilang mga tela. Kaya naman, dito sa Sultan Kudarat, inilunsad ang Natural Textile Fiber Innovation Hub.
Palakasin ang local textile ecosystem dito sa Soccsksargen. Yan ang adhikain ng proyektong Establishment of Regional Yarn Production and Innovation Center or RIPIC Mindanao. Kaakibat nito ay pinasinayaan ang Natural Textile Fiber Innovation Hub dito sa Sultan Kudarat State University.
Isa sa mga proyekto sa ilalim ng RIPIC Mindanao ay ang paglulunsad ng isang pasilidad kung saan mapoproseso ang mga natural local fibers. Sa pakikipagtulungan ng local government, DOST-PTRI, DOST-12, Sultan Kudarat State University at University of Southern Mindanao, naisakatuparan ang pagtatayo ng pasilidad na ito.
Well, unang-una, ang gusto natin talaga ay mapalakas pa ang ating textile industry. At ang aming pag-uusap nga ay at some point, private sector na ang magtutuloy ng maraming innovation, no? At ang focus ng DOST ngayon ay mag-develop pa through research and development ng technology na mapaunlad pa ang ating textile. Kasi operations-wise, hindi na trabaho ng DOST yan. Pwede nang ipasa yan sa ating private sector na minsan mas maganda ang kanilang experience para mas profitable yung business. Pero ang gusto ko talaga natin ay maparami ang kita ng mga farmers, yung mga nagtatrabaho sa mga yarn at yung mga nagtatahi at hindi lang yung mga nagma-market, no? Kasi ang kailangan natin ay hindi lang pagkain, trabaho para makapagbili ng pagkain. At yan ay sa pamamagitan ng pag-industrialize, pag-improve ng ating manufacturing businesses.
Yes, as a matter of fact, hindi na ito nandun sa mga thousands per pesos per yard. Eh, nandun na tayo sa range na 200 to 300 pesos per yard. Very accessible already. And because what exactly are we working around? We are working around the clothing allowance of government employees. Imagine mo, 7,000 lang yun. Eh kung libo-libo yun, damit at tela pa lang, ubos na. So what we want to do is ipasok siya dun sa scale na yun. What is relevant to every single government employee para magamit siya sa uniform. And there's a huge captive market. So it's a billion dollar, ay billion dollar tuloy, billion peso industry already. That by itself is a captured market. So what we want to later propose is that magkaroon din siya ng trickle effect na maging mainstream din siya. Paano yung mga estudyante natin? Paano yung mga iba nating mga government instrumentalities that actually uses textiles? These are all mandated by law. So we must be able to provide these raw materials for that.
Dinaluhan ng iba't ibang government and private institutions ang naturang event.
Ninanais ng DOST-PTRI na mapaigting pa ang local textile ecosystem at mapuna ng anumang gaps pagdating sa supply at value chains nito. Nagbukas ito ng panibagong daan upang mas mapalawak pa ang industriya ng natural raw textile materials sa bansa.
Actually, itong RIPIC na to, and particularly the NTFIH, is just a dream a year before. And nagpapasalamat ako on behalf of the Regional Research Development and Innovation Committee, which is an affiliate committee of the Regional Development Council 12, for pushing this project. So we will make sure on our end that all of the raw mats from other provinces will also form part of the ecosystem.
Of course, malaking bagay din sa amin, ano, kasi malaking tulong po sa amin ang mga government agencies natin, national, local. Kasi po isa po sila sa mga ahensya na kung saan sila po rin ang isang opisina na malaking tulong at malaking ambag sa amin. Tulad po ang pagbigay ng tulong ng DOST-PTRI sa amin at ibang ahensya ng government sa pagbigay ng training workshop and assistance po. So malaking bagay po sila sa amin dahil sa kanila maipatuloy namin na mapanatiling buhay ang aming kultura.
Isang malaking hakbang sa industriya ng tela ang pagtatatag ng mga innovation hubs na ito sa iba't ibang parte ng bansa. Hindi lamang tulong sa ekonomiya, kundi tulong rin sa ating mga kababayang manghahabi at fiber farmers. Ang mga naprosesong fibers dito sa Natural Textile Fiber Innovation Hub ay siya namang dadalhin sa RIPIC Mindanao upang gawing yarn na maaaring gamitin ng mga weavers. Hindi na ito kailangan dalhin pa sa Maynila upang i-process. Mas mapapadali na ang produksyon dahil sa RIPIC dito mismo sa Mindanao.
Patuloy ang pagtataguyod at promotion ng DOST Philippine Textile Research Institute o DOST-PTRI upang mas tangkilikin pa ang ating local natural fibers. Sama-sama nating suportahan ang sariling atin. At yan ang aking balitagham sa araw na ito. Ako si Carmela Aguisanda, delivering science for the people. One DOST for you.